Mga nagkukon na pinapaarawan yung kawali, ganito lang ginagawa. Kasi hindi ako naniniwala na nakakaluto yung araw sa kawali. Oo, nainitan. Pero hindi naluluto yung itlog. Dahil tinisting ko na eh. Isang oras ko nilagay, hindi naman naluto yung itlog. Pero ito, maluluto na. Kasi yung iba, hindi tinatapatan ng camera na nilagay lang yung kawali dun sa araw. Tsaka lang ipinakita nung nilalagay na yung itlog. Pero kung hindi ito, makikita nyo, nilagyan ko na, pinainitan ko. Tapos ibibilad ko, tsaka ko lalagyan ng mantika. Dahil yun, sigurado, maluluto yung itlog dyan. O nakikita nyo, umuusok na yung kawali. Papatayin ko na ngayon dahil mainit na yan. Tsaka ako dadalhin sa arawan para sabihin natin na makakaluto yung araw. Dahil pinainit na natin sa kawali. Ayan. Yan. Lalagyan na ngayon natin ng mantika. Lagyan ko ng mantika yan dahil mainit na. Ganyan ang ginawa ng mga nagbablog na nakakaluto daw yung araw. Pero hindi nakakaluto. Nakakaluto dahil pinainitan yung kawali. Tignan nyo ha, maluluto yan. O, dahil ininit ko yung kawali. Pero hindi ako naniniwala na makakaluto yung araw. O, nakikita nyo, tumatalsik-talsik pa dahil mainit yung kawali. Yung iba kasi hindi pinapakita na binibidyoan na buong video. Putol-putol. O, tsaka lang ipapakita pag nilagay na yung itlog. Ayan, naluto nga yung itlog. Dahil yung kawali, pinainitan sa kalan. Ganun ang ginagawa. O, dinaluto dahil mainit yung kawali. Pero yung paarawan mo isang oras, maluluto ba yung itlog? Kalukuhan yung mga nagbablog na ngayon, content lang nila. Ito buong video, panoorin nyo. Dahil hindi ko pinatay, pinainitan ko yung kawali, tsaka ako nilagay sa araw. Di parang nakakaluto nga sa araw dahil mainit yung kawali. O, di ba? Ganyan. Ganyan ang ginagawa ng mga nagbablog. O, naluto nga yung itlog dahil mainit yung kawali. O. Kaya huwag kayong maniwala yung mga nagbablog na nakakaluto yung araw. Baboy, manok, mapiprito. Huwag kayong maniwala. Itlog nga hindi naluto. Tinisting ko nung nakaraan. Pero ito, pinainitan ko yung kawali, kaya naluto yung itlog. Oh. Kaya yung iba gumagawa lang ng content para mapanood sila. Niloloko nila yung mga taong nanonood. Pero yan, oh, walang kalan. Pero mainit yung kawali dahil pinainitan ko. O yan, mga lakay. Ito ang tama. Dahil ito kawali, niluto muna sa apoy, pinainitan. O yan, naluto. O yan. O, bye-bye. God bless sa inyo.
Yung niluto ko sa ano, pinainitan sa kawali, ay sa kalan, bago ko pinaarawan. Kaya huwag kayong maniwala yung mga content-content na gano'n, yung crispy pata, yung nagprito ng liempo, kaya maniwala doon, hindi nakakaluto yung pinaarawan. Kung hindi ininit muna yung kawali bago dinala sa arawan. Kaya panoorin niyo itong buong video ko, makikita niyo doon ang ginawa ko.